Maraming pagkakawangis sa mekanismo ng kamera sa ating mga mata. Kung ang mata ay may tinatawag na retina, ang kamera naman ay may tinatawag na film o sensor. Ang iris ng mata ay katumbas naman ng aperture, gayon din ang cornea na katumbas ng lente sa kamera. Kung tutuusin, ang dalawa'y sabay na napakikinabangan. Sa bawat pagpitik ng shutter, ang isang mata ay mulat na nakatapat sa viewfinder ng kamera. At dahil hindi lang naman makakita ang nais na makamit, ang kamera ay tumutugon sa tungkuling panatilihin ang isang sandali, litrato, kung ito'y tawagin. Para sa isang mamamahayag, ang litrato ay nagsisilbing ebidensya ng isang pangyayari. Magulat ng balita gamit ang litrato. Yan ang pangunahing layunin ni Jose Santos, isang twenty-three anyos na freelance photojournalist. Sinamahan ko si Jose sa coverage niya tungkol sa Fort Bonifacio Tenement sa Taguig. Pero bago ang lahat, binahagi niya sa akin kung paano siya nagsimula sa larangan ng photojournalism.
Actually, I started as a street photographer and during the the during the war on drugs, nung panahon ni Digong, na-amaze ako sa mga uh, various visual journalists na nagko-cover ng ng E J K ng panahon na yun. And ano rin kasi, uh, may nepotism between my family. So, yung pinsan ko is a, is a journalist, yung uncle ko is also a journalist, my grandmother is also a journalist. And right now, ano na lang kami, uh, dadalawa na lang kami ng pinsan ko na nag- nag-work sa field. Uh, ayun, ako lang sa family namin na guma- yung kumukuha ng litrato kasi yun yung medium ko talaga eh, by taking images.
Ano bang pagkakaiba ng ano, ng photojournalist sa photographer?
I mean, we have our own perspective how we took those images. May kanya-kanya tayong way paano natin, ano yun, kung ano yung litrato. Pero, ang pagiging visual journalist kasi, you're forming your own story by using images and adding some words from proper context. Kumbaga, as a visual journalist, ito yung, yung photos and words ang bread and butter mo eh, or yung shield and sword mo to fight. For example, na lang, to fight the disin- misinformation, the against oppression, so ever. Yung issue. I mean, yun man lagi yung hinahabol natin eh. Ano yung laman ng issue sa litrato? At uh, unang-una kasi yung Pagpunta ko dun is to witness kung ano yung nangyayari, and to narrate, narrate, to narrate yung storya ng mga subject, ng mga tao. I'm not, parang hindi ako pumunta doon para pagkaperahan sila. Since I'm working as a freelance visual journalist, uh, naka-assign ako sa isang wire agency based in the United States. Sa, it's uh, Zuma Press Agency. And meron naman din ako dito from, from local, uh, Press One P H, it's a Catholic-based uh, fact-checking news outlet. So ako yung correspondent nila dito pag may kailangan. And actually, most of my works published in, in The Guardian, sa Time, C N N, uh, Focus Taiwan, et cetera, et cetera.
Ayon kay Jose, iba't ibang klaseng istorya ang kinukuhanan niya ng litrato. Depende ito sa assignment na ibababa sa kanya ng kanyang agency o ng anumang news outlet. Pero madalas, makikita si Jose sa protesta. Ngunit, simula noong Abril ng twenty twenty-four sa Barangay Tartaria, Silang, Cavite, kahina-hinayang naudlot ang kinagawiang fieldwork ni Jose.
Ah, paano ko ba siya ikukwento? Paano ko ba siya maumpisahan? Ah, well, actually, maano na yun eh. Parang April fifteen, nakikita ko na yung issue. What's, kung ano yung nangyayari dun sa Tartaria. And pinagplanuhan ko talaga na right after the, the jeepney strike ng last year, magko-cover ako ng land dispute issue. Then, ayun, nag-source muna ako, nag-ask ako sa Press One if pwede, gusto nila ba nilang tumanggap ng litrato regarding land dispute issues kasi pwede siyang fact-check piece or, uh, in-depth story whatsoever. And ayun, pinagplanuhan ko, uh, ay, meron akong kaibigan doon na nasa area din. Uh, hindi siya journalist but a, uh, peasant advocate. So, kinontak ko siya if pwede bang mag-cover. And sumang-ayon siya dahil karagdagang pwersa na rin kasi nila yon para malaman kung ano yung nangyayari talaga. Then, nung naka, ano ako doon, nung naka-dating na ako, kita ko talaga yung sitwasyon, may mga nagkakampuhan, nagsama-sama ang pwersa ng mga kabataan, ng mga matatanda, ng mga farmers. Then, by April nineteen, ayun, nagkaroon ng cease and desist order na binigay ng, ng Silang L G U para tigilan yung illegal na pagbabakod ng, ng Jarton Security sa, sa lupa ng mga magsasaka. Naging ano kami, naging kampante na magkakaroon ng kahit isang araw lang na payapa para sa mga kasamahan nating magsasaka. Madaling araw ng April twenty, niransak ng mga puwersa ng security guard yung kubol and yung mga kabataan, ginulpe. And yung panahon na yun, tulog ako twenty meters away from my equipment.
Nang gabing iyon, kinumpiska ng mga ilang miyembro ng Jarton Security Agency ang mga kagamitan ni Jose, mga kamera, lente, mga media equipment tulad ng Kevlar helmet, chest vest at iba pang personal niyang gamit.
Sinu-, actually, sinubukan ko pa siyang i-retrieve, pero dahil nga may mga dalang malalaking armas, yung mga ano, tinutukan ako, binantaan, nababarilin. Nag-withdraw na din ako. Especially the law enforcement or other private security company. Hindi naman talaga maiiwasan yung gulo when it comes to covering a urban conflict or a rural conflict. Kasi conflict is conflict eh. Kumbaga, wala silang sinasanto kung mapa-aktivista ka man, mapa-normal na mamamayan, o journalist. Kasi ang tingin nila sa'yo ay it's either terorista or komunista. Eh, medyo nakakakaba, nakakatakot, and the same time, pag nung inisip ko, titigil ba ako? Uwi ba ako? Parang sabi ko, kung titigil ako, sino magpapatuloy para sa storya nila? Kasi nagkaroon na ay na lumala yung P T S D ko doon. Talagang nasa flight or fight ako lagi when it comes to coverage. Hanggang ngayon, it still, still lingers from what happened dun sa, uh, Tartaria. So, hindi talaga ako makatulog. And yung, actually, I don't have any peer support from my family. And as much as, as I want to, ang hirap nila i-convince. So, parang yung tanging tulong na umano sa akin is N U J P.
And yung partner ko, si, she's a psycholo- psych student. Kinonsult niya ako, kung anong kailangan, whatsoever. So, ayun, medyo, ayun, hanggang ngayon, humihingi pa din ako ng hustisya dun sa, kahit yung gamit lang, lang yung maibalik.
Ayon kay Jose, nakasalalay sa equipment na nasamsam sa kanya ang kabuhayan niya. Dahil sa insidenteng ito, hindi na siya gaanong makatanggap ng mga assignment at madalas, hiram lang ang kanyang kagamitan.
Kumbaga sila yung sumira ng career ko. Then right after that, lumala na yung issue, na-junk yung kaso, nabaon na ako sa utang, and ang daming bayarin, especially dun sa mga gamit na hiniram ko. Nakakuha naman ako ng financial support from the from from foreign organization in Amsterdam. Uh, nagkaroon din ng peer support from the National Union of Journalists of the Philippines, the C H R. Tinulungan naman din ako ng, ng P T Foams to file the case dun sa kaso. I mean, kung titignan natin, being a journalist is one of the most exploited job here in the Philippines. I mean, not only here in the Philippines. Kasi, especially me, I'm a freelancer. I'm not, hindi naman ako staff ng isang malaking news organization, ng mga mainstream media. Wala akong green card to save myself. Talagang self-investment para lang maligtas yung sarili mo as a freelancer. Tanging tutulong lang sa sarili, sa sarili mo is ikaw din eh.
Ngayon, ano na nga ba ang pinagkakaabalahan ni Jose?
Well, uh, actually, may, mayroon akong personal project uh, regarding sa Taguig Tenement. Tatay Edgar ba? Kamusta po kayo, Tatay? Tatay Edgar ba? Ay. Ikaw na mukha, pasensya na po. Ah, uh, may bumalik lang po ako dito kasi nawalan po ng budget ng mga nakaraan. Basta po. Si, si Tita Clint po ba siya?
Ay, wala. Nasa Batangas eh.
Ah, okay. Eh, kakamustahin ko lang sana kayo. Okay lang po ba kayo makamusta kahit kahit pa paano may tagal ko hindi nagpunta dito. Busy po ba kayo?
Hindi naman.
Eh,
Hindi pa ano.
Pwede ka bang magbigay ng maikling kaalaman o kasaysayan patungkol dito sa ano, sa Taguig Tenement?
Well, yung Taguig Tele- Tenement, basically ano siya eh, uh, housing for the poor during the nineteen sixties na pinatayo ng late President Diosdado Macapagal. So, tinayo siya para mabawasan yung poverty here in the Philippines, here, especially here in Metro Manila. From uh, yung mga people from the provinces, inisip nila ay Uh, kung we have American dreams, here in the Philippines we have Manila dreams. Pero hindi siya, hindi nakukuha yung dreams ng mga taong pumunta here in Manila. So tumaas yung poverty. Kaya nasolusyonan na magtayo na lang ng three tenements here in Metro Manila. At throughout those decade, decades, uh, na-condemn na tong building na to as dangerous for the for the residents kasi like anytime, any moment, pwede magkaroon, pwede siyang bumagsak sa, gumuho sa malalak, malakas na earthquake. So, nagkaroon dito ng malak- malakas na tension between the National Housing Authority and, uh, and the residents and such na hindi kayang iwan ng mga residente yung Taguig Tenement. Why? Like, most of the residents here are sa Metro Manila nag nag-work, nag-aaral, and yung relocation site na na binibigay ng National Housing Authority is on Trece Martinez sa Cavite. So, malayo sa kung saan sila nagtatrabaho, kung saan sila nag-aaral. Tenement is known for its famous basketball court and art and murals created by the by the artists, the residents. Grabe yung naging history ng Taguig Tenement, from corruption, from political negligence, from drugs and prostitution. Ang lala na kailangan pa mapunta dun sa ganong bagay. Diba? And some like famous people exploiting the residents. So what's the point of helping them kung uh, we're gonna use them against your own fame, for your influence and such?
Video sa amin, sinisiraan yung building namin.
Nabanggit nga po sa akin.
Sana, kaya sana yung mga gagawin namin to.
So, siyempre isipin ng mga tao sa labas na ang Taguig Tenement ay full of drugs, full of dr- uh, drug addicts, prostitutes, pero hindi muna inaalam ng mga ibang tao kung ano yung rason. Kaya I'm here, punta ako dito para uh, investigate, I mean, to investigate what's happening here, here in the ground. By using images, like writing a story about them, para malaman ng ibang tao talaga yung totoo nangyari here. And this is Tatay Edgar. He's one of uh, one of the leaders ng grounds. And uh, siya yung mga first ano ko, First subject ko. Talagang tinurong, tinuring ko sila parang pamilya. Kasi kailangan mo talagang to blend in to those people. Kasi if hindi mo, hindi ka makipagsalimuha or di ka makipag-blend, hindi mo makukuha yung tiwala ng mga tao. Cancer on her on her lower thorax, and hindi siya nabibigyan ng proper healthcare ng L G U. And siya na lang mag-isa nakatira sa ano sa unit ni Steneme. And this is Tatay Boyet. Uh, matagal na siyang nakatira dyan for more than thirty years, I believe. And tanging paggugupit na lang ang tanging primarya niyang hanap buhay. Uh, I'm very grateful and thankful na naging trabaho ko to. And sana sa mga baguhan, sa mga gustong maging journalist ay continue pa rin yung laban against the disinformation. Lahat ng mga litrato ko may mga dinadalang storya. Kasi yung mga litrato ko na yun ay istorya ng masa, istorya ng mga inaapi, istorya ng mga inaabuso. At naroon ako para maging witness, maging magbigay ng hustisya kahit papano sa paggamit ng mga larawan.
Ika nga ni Jose, ang pagiging journalist ay tiyak na may dalang hamon at peligro. Hindi maiiwasan na may iilang nais piringan ng saksi. Sa kabila ng pagliko ng kanyang karera, hindi ito humadlang sa kanyang tungkulin. Sa katunayan, mas nabigyang daan ng oportunidad na puntahan ni Jose ang mismong pinag-uugatan ng mga protestang dati niyang tinutunghayan. Oportunidad na makilala kung sino nga ba ang pinaglalaban at sinisigaw na pangalan sa lansangan bilang tagasiwalat ng katotohanan. Paano pipitik ang pikit?